Bakit ba natin kailangan magdagdag ng isang araw tuwing 4 na taon? Bakit ba kailangan magkaroon po tayo ng February 29? Ang mundo po kasi natin ay umiikot po sa sun. 365.242190 days. So, hindi po siya talaga eksakto na 365 days. Pag kinonvert po natin ito sa oras, ito po ay 5 hours, 48 minutes, and 56 seconds. So, kumbaga po, halos 6 hours po kada taon po ang sobra. So, pag tinotal po natin yung 6 na oras po, after 4 years, 24 hours na po ito. Sa loob po ng isang century, aba, ang sobra po ay 24 days. Habang patagal ng patagal na po yung panahon, aba, mas madadagdagan pa po ito. I-imagine niyo na lang po, magkakabuhol-buhol po yung ating pong kalendaryo. Isi-celebrate po natin yung ating pong Christmas tuwing summer. Pagkatapos naman, ang summer naman po natin ay tuwing taglamig. Tsaka hindi lang yon, pati po yung mga farmers natin, hindi din alam kung kailan po sila magtatanim. Ano po kaya ang tingin niyo mangyari sa mundong ito? Comment down below.